Mula sa binansagang perlas ng silangan na may mahigit isang libong isla, hindi natin maitatanggi na ang probinsya ng Cebu ay isa sa mga binayayaan ng likas nitong ganda. At mula dito sa probinsya ng Cebu ay unti-unti nating lilibutin yung mga nagagandahang destinasyon sa ating probinsya. At unang-una sa ating listahan ay itong Mount Manghilao ng Danao City. Isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. Sa araw na ito ay pupuntahan natin yung isa sa mga sikat na dinarayong lugar dito sa Danao City. Pero bago natin puntahan yung nasabing lugar ay nandito muna tayo sa bahaging ito ng Carmen na kung saan ay mapapansin natin itong mga naglalakihang bundok na nasa ating likuran. Kitang-kita natin dito kung gaano kaganda yung land formation na nandito. At kung mapapansin natin sa bahaging iyon ay parang yung mga bundok doon. At doon mismo yung destinasyon natin sa araw na ito. Mula naman dito ay babiyahe lamang tayo ng mahigit sa tatlumpung minuto gamit itong motor natin papunta doon sa nasabing lugar. Kaya tara na at samahan niyo akong puntahan na natin yung lugar.
Tapos lamang yung mahigit na kalahating oras na biyahe ay narating natin ito. Ang bahaging ito na kung saan ay dito muna natin ipapark yung mga motor natin at maglalakad na naman tayo ng halos isang oras paakyat doon sa nasabing bundok. Kaya tara na. Grabe po yung mga parte dito. Ha. Kaya payo ko sa mga nagbabalak pumunta dito sa lugar ay wag na wag po kayong pupunta dito nang walang makakasama. Dahil kitang-kita nyo naman kung gaano kasukal itong bundok na sobrang delikado kapag nag-travel ka lang mag-isa. Kaya ayun, tara. So matapos ang ilang minuto na lakaran ay narating na natin ang bahaging ito na kung saan ay mula dito sa kinatatayuan natin ay makikita na natin yung mismong krus na nasa tuktok ng bundok. Ha! So, uh, napahinto muna tayo sa bahaging ito dahil nga uh, sobrang pagod na at kitang-kita nyo naman kung gaano katarik itong daanan paakyat doon sa nasabing bundok. At kitang-kita nyo dito sa harapan natin. Yan, kita nyo. Ah, bubungad na sa atin agad yung napakagandang tanawin nitong mga bulubundukin. Ha. Kaya, tara, doon na tayo sa taas.
At matapos yung mahigit sa isang oras na lakaran, ay narating na natin ang mismong cross na nandito sa tuktok. At mapapansin po natin dito yung mismong mga telecommunication tower. Dahil nga sa maganda itong posisyon nitong lugar para malaki or malawak yung mga signal na makukuha nyo dito mula doon sa mga kalapit na mga lungsod. Bagamat sa sobrang hirap at tatarik ng mga bato na ating nadaanan, ay pawing-pawi naman dahil nga sa ganda nitong lugar na makikita natin dito sa ating harapan. So kung mapapansin po natin dito ay kabila-kabila po yung mga lungsod na ating makikita. Simula doon ay makikita natin yung Metro Cebu o yung sakop na ng uh, bayan ng Lapu-Lapu, Mandaue at sa ng Cebu City. Sa kabila naman ay makikita na natin yung mga islang sakop ng probinsya ng Leyte at ng Bohol. So dito sa kabilang banda, sa northern, northern na part, na parte, ay makikita natin yung mga bundok na sakop naman nila. So dito naman sa ating likuran ay pansin na pansin natin ito, itong malaking cross. So bagamat hindi na ito yung original na porma o yung original na kahoy. Yung sabi nila, yung kahoy na ito ay mula na doon sa kumbento ng Danao City nung sinimulan itong i-renovate sa taong nineteen eighty-three. So itong kahoy na ito ay kung mapapansin natin ay may nakahati po ito sa dalawa. So dalawang parte. So bagat yung sabi ng mga tao nung napagtanungan natin kanina ay hinati nila yung kahoy na ito para mas magaan dalhin papunta dito sa taas. Diba? Kitang-kita nyo naman dito. So marami, marami rin nagsasabi na itinayo talaga yung mismong cross na ito nang dahil daw sa pag-akyat ni Padre Manuel, dating uh, pare na naka-assign sa Danao. So itinayo daw ito noong pang taong nineteen fifties hanggang nineteen sixties. So bagat, bagamat ay puro lamang mga sabi-sabi, yung mga o mga haka-haka yung napag-alaman natin, ay hindi pa rin natin maitatanggi na marami dito sa mga mismong lugar yung mga nagsasabi na itong mismong lugar daw ay pinagpupugaran ng mga masasamang elemento. At base rin sa ating napag-alaman ay may isa daw taong taga rito na nakapanaginip daw tungkol sa malaking cross na ito. Kaya nagkaroon ng isang cross dito dahil sinabi niya doon sa mga kapitbahay niya na dapat daw lagyan natin ng cross dito para mawala na daw yung mga masasamang elemento o yung mga trahedyang dadaan dito sa lugar. At dagdag pa roon ay pinaniwalaan din nila na itong bahaging ito ng Mount Manghilao ay isa daw bulkan. Kaya isa rin ito sa rason kaya nilagyan nila para sa paniniwala na hindi na puputok yung bulkan kung sakaling nandito na yung mismong cross. So hindi muna natin pupuntahan yung sinabi kong kuweba kanina dahil nga sa makikita natin dito ay sobrang sukal ng daanan. Kitang-kita nyo naman. So napagpasyahan po namin na hindi na lang papasukin yung nasabing kuweba dahil nga sa sobrang delikado na. Mula dito sa Mount Manghilao ng Danao City na kung saan ay may taas na two thousand sixty-six above sea level, ay hanggang dito na muna at kita-kita ulit tayo sa mga susunod pang lugar na ating lalakbayin.